Karong adlaw maglaroy-laroy unta mi pero ga problema mi kung unsao na ni pagsulod sa usara ka bag kining among mga sinina amo sa nigi panghabwa tanan kay para maplanuhan jud na mo og ayo pero kay tungod mga bright man mi gamay so to nakahuna-huna mi nga ang drawer na lang kaha atong sudan para sulit kay atong lakaw <laughs> Maong kining among estetik nga bag nga gagamiton amo dayon nigipagawas gipagawat kay para dili jud na malimtan kay basig makahuna-huna ba, na sad mi bang basig na misplace ra namo ba maayong kinabuhi sa inyong tanan mga sangkay no so nakalaroy-laroy ta diri sa Iligan City o diri sa Gaisano Mall kay naatay gipangita nga drawer nga gagamiton sa balay sa akong partner so maotong hinundan ganiha nga nung gihabwa ang mga sinina tanan nga murami gipalayas kay amo naman pa ilisan kay medyo luma na dyan doon na nana siya guba na diri miniagi sa escalator nga wala ni Andar pero wala may natingala mga sangkay no kay gahuna-huna na lang na siguro, nag break time ng escalator mga wala sa sa Andar karon. Og, syempre, pasalamat mi kay naka-exercise pud may ami ginagmay. Pag abot namong diri dapita, hindi na jud ning nagpatumpik-tumpik ang akong partner din lipang chick dayon niya ang mga sulod aning drawer kung unsa ba jud diri ang mga sulod kung mga nindot ba jud. Ah. <laughs> og medyo na simiipit ning akong partner sa pinili ay diri dapitan. no kay daghan magunog display nya mga nindot pa jud pero sa daghan pilian ako jud iya gipili. <coughs> kerema, naputay ko diri kerema.

So mauto mga sangkay sa kadugay na mo pinili ay dito wala jud mi napili kay medyo wala man siya kaoyon sa mga design pero mga nindot pud baya ang mga naka-display dito. So mauto mo naog na mi dito kay medyo napuno naman akong pantog maong dagan dayon ta dito sa CR kay murag ka igiton na kay ko. Og syempre lisod sad og musunod pa ang kamera padulong sa CR nakita pa no na tong tinten. wala pa man ta sa atong mission og palitonon karong adlaw no maong adto sa pikas nga baligaan og mga drawer basin dito di ay ta makapili no. kung nihapit na lang mi aning is pwede ring dapita kay medyo alas 12 naman ni nga oras o nya alas 10 minela kaw sa balay wala pa mi paniod to maong nag share share lamang duha og gikan na mo pang snack di balhin dayon mi dire sa 167 hypermart kay dire mi maglantaw kung naaba jud dire og mga nindot pud ba dire ang mga ilang drawer kay para dire na lang pud mi mo pali syempre nga akong partner wala na pud dai siya gi palipas nga oras maong nag pili pili dayon niya siya kay para makapili dayon siya mula kaw dayon mi pero wala jud siya kapili kay ang iyang gipili dili man siya gipili maong wala mi nagpili dire mau nga nga mong video diri ka, Jotra, kaya wala man siya kapili diri. Okay, ra? Pili bars, ye yeah. <laughs> dayon pagkatapos na mo ani dire ni balhin mi sa pikas nga store bali didto na jud mi nakapalit din na, atong sunod nga video kay didto na sa balay so, dayon mga sangkay no ang among napili didto color pink kay color pink man pud dire ang iyang pinakadingding so to pag abot dire ako dayon ni fix dire nga bangag kay medyo laay man tanawon kung ato diretso butang maong ato sa giguntingan kay merong sobra mang gooding carpet o carpet pay tawagan ani oi eh. wala namang mang na mo na videohan ganiha tong pagbalhin namo sa pikas nga store kay medyo nabisi na mi nya init badyod, gutom badyod, lang nang kainit kag gutom ug na nako. <laughs> dayon pagkatapos nato kapit atong wallpaper, ako dayon ni gisulod ni ning drawer diri sa kwarto kay para maplastang na siya ayo din. Dayon pagtapos nato og set up aning drawer kay medyo bugat bugat at man ni eh. ato na lang pud ni i ang kwarto sa atong partner o so, di ba? Gapingpink klaro jud na bae kayo gapuyuan So dire na mo gibutang ning drawer sa gilid kay para dali ra pud sa mga gamit. So maura siguro tong mga sangkay no. Salamat sa yung out. See you next time. Aha, bye bye.